A day in my life as feeling vlogger. At dahil linggo, nasa simbahan kami. Unang atake, magtitirik ng kandila. Hindi na nawawala sa amin ang pagtirik ng kandila tuwing nagsisimba. Tapos pag-uwi, bumibili naman ng sampagita para sa mga santo sa bahay. Dito nga ay pasimpleng nag-video muna ako habang kami ay naglalakad papuntang upuan. Buti nga ay napaaga kami, wala pa masyadong tao, meron pang mauupuan. Tapos syempre, hanap kami ng upuan na may electric fan. Grabe kasi talaga yung init, lalo na dito sa simbahan, maraming tao. Ito nga si Lucas, pag pinagpawisan, Diyos ko, napakalikot, hindi mapakali sa upuan. Buti nga tong si Caleb eh, kalmado lang dahil ito talaga hilig niyang magsimba.
Hi, Papa Jesus. Happy siya. Da, da. Happy title dyan.
So dito nga ay tapos na yung simba, kaya nakapag-video na ulit ako. At dito ay nasa labas na kami, pauwi, papuntang, ano, papuntang bilihan ng mga laruan. Ayan, yung eight one eight. Diyan bumibili si ate ng mga toy nila or toy nila kapag uh, galing kami sa church. Kasi si Caleb is mahilig magpabili ng toy. Kaya si Lucas napapadamay na lang din, binibilhan din ni ate. Nung nakaraang linggo, nung nagsimba kami ni Lucas is dumaan din kami dito. Kaso wala akong mahanap na magugustuhan ni Lucas. Dahil may natira na sixty pesos dun sa one hundred pesos na dala ko para sa simbahan. Dahil ang binigay ko lang sa simbahan is twenty pesos. Tapos yung twenty, binili ko ng sampagita. Yung sixty, binili ko ng laruan si Lucas. So pagkagaling nga namin doon is nakita ko tong Bini, my idol. Dahil kami nga ay papunta sa maglalagay ng battery sa relo ko. Pinalagyan ni ate ng battery yung relo ko dahil wala na akong magamit. Yung bigay na relo ni mama dati, nung nag-work pa ako is pinalagyan ko kay ate.
Kaya kay ate, anong bibili kay ate?
Nandito nga kami ngayon sa bayan, sa tapat ng seven eleven, nagpapagawa ng relo. After nga niyan, eh, pauwi na kami. Nakakamiss din yung dati, after namin magsimba is pupunta kami sa stadium. Medyo matagal-tagal na rin nung hindi namin nagawa yun. Fast forward tayo, nandito na kami sa bahay niyan. Tapos paalis na naman ulit dahil sila ate ay aalis at pupunta ng E P S A, bibili ng gamit ni Faith. So diyan ay magpapatid sila hanggang kanto. So tara, sama kayo. Sakay na guys, sama kayo sa amin, maghatid.
Nagtupi. Diyan ka, Caleb, ha? Diyan ka kasi. Pati si ano, bibili ka na rin sa ate? May maano doong bag. Bili na ko na rin si Caleb.
Aalis ako dong.
Ano? Sir, pero nga, ay ako na ngayon.
Yung maghahatid ka lang pero naka-sunglasses ka pa.
Oo nga.
Hindi, miniflex ko lang itong bigay ni Papa na sunglasses. Tinry ko lang kung babagay sa aking pagmumukha na pagkalapad-lapad. <laughs>
Kung kung sombrero niya pula. Kasi papawisan lang papawisan ko.
At dito nga ay nahatid ko na sila ate niyan. Pabalik na kami ni Lucas. So naisip ko mag-picture-picture or mag-video dahil syempre pang-content natin. At shout out nga pala sa lahat ng mga active palagi dyan sa mga video ko, yung mga kaibigan ko, mga followers ko at mga magiging followers ko dyan. Maraming salamat. Thank you for watching.